Yan na yung ating na-harvest. Yun, panibagong araw, panibagong vlog at panibagong buhay na naman natin. Bago yun, pasalamat muna tayo kay Papa God dahil sa buhay at lakas na binidulot niya sa atin. Good morning everyone. Shout out sa inyong lahat mga followers ko, subscriber, sa family ko sa Pilipinas, sa mga ka-OFW ko dyan. Good morning sa inyong lahat and God bless. Yun, for today's vlog, update muna tayo sa ating hacienda. Ayan, malaki na ang gabi. Dahil pang-araw tayo, nandito tayo sa bahay. Ayan, lumalaki na ang ampalaya. Saluyot na napakaganda ng dahon. Pwede na tayong magdinengding nito. Siyempre, as usual, ang sili. Ayan, napakadaming bunga mga kababayan. At meron ako ditong magaling na pusa. Meng! Uy! Halika! Kumuha kang lugaw doon. Hihi! Ayan. At si Burro Raul, nanguha ng tanglad. Ano mo yan?
Ano, lemon tea grass gawin.
Ba't ginanyan mo? Hindi kasama yung bunga.
Yung sasama.
Dapat kasama yun.
Yan, di mo ano yan kasi wala nang tutubo pag binunot mo.
Di anuin mo yung ano, yung kasama yung ugat, tapos tanim ulit.
Hindi ah.
Mamamatay na yun.
Hindi yan mamatay.
Yan ang ating aloe vera.
Kunin mo lang, tira mo lang yung ano, yung malapit sa may puno.
Dahon.
Huwag mong bunutin kasi hindi na ano.
Yun.
Tanim tayo ng tanim.
<clears throat> Dahil wala tayong trabaho, nandito lang tayo.
Gugutin mo lang ng gunting.
Nandito yung mga
Ang gamit ka.
Harley Davidson nila. Oh. <laughs> Yan. Itong ating kusina na napakalaki. Hanggang dulo to dulo. Ayan mga kababayan.
Pupunta lang tayo sa likod dahil meron ako uling ipapakita sa inyo. Yan. Dahil nagtabas sila dito kahapon, parang hindi ko nagustuhan dahil hindi naman nila tinapos. So, ibig sabihin ay not finishing.
Oh my God!
Yun. Nandito tayo ngayon sa likod. Kaya lang, dahan-dahan tayo dahil alam mo na, dito po ay minsan ay may ahas. Kaya tayo ay magdadahan-dahan at mag say, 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 tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Yan yung ating mga sagingan. Yan. Malalaki na rin. Ikot ko kayo. Hindi nila natapos, tinabasan. <laughs> Yun ang benefit ay ito na yung ating saging. May bunga na siya. Ayan. Lagyan natin ng sako. Ayan, nakikita nyo. Dahil palaging pinagsasamantalahan ng ating mga alaga dito na monkey. Kaya ating aayusin. Ayusin natin. Yun. Ayun, may bunga na siya. Kailangan nating linisan. Yan na. O, diba? May benefit na tayong nakukuha sa ating mga tinanim. Ayan. Kaso nga lang, ang problema po dito mga kababayan is yung mga alaga natin, kaibigan nating mga unggoy. Inaano nila. Ewan ko ba. Ayan. Ito na siya. Ayan. Malalaki na. So hanggang dito lang yung natabasan nila. Kapag ako po nagtatabas is lahat yan. Nililinis ko yan dito sa aming likuran. Ayan o. Kita nyo. So ayan na, malalaki na. Pati yung tinanim nating niyog. Ayan. Malaki na dalawa. Ganyan tayo ka agresibo sa ating likuran ng bahay dahil kailangan nating palaging linisan at baka magkaroon ng, alam nyo na, snakes. Actually, may nahuli na pong sawa dyan sa likod.
At ang gabi, inubos na nila. Pinatay nila. Ayan. So malinis na dito. Ayan. Good naman sa Maritime. <laughs> Ayan. Ito pong saging na ito yung stantel ko. Kaya, kuhan. Alam nyo ba, nabutan na namin ito dito dyan sa likod ng bahay na may nakatanim. Ito may kalamyas. O, ayan. Lumipat kami rito. Siniprate-separate ko yung saging. Dalawa lang. Ngayon marami na po. Ayan o. Di ba maganda na? Ayan. Yung aming ihawan dito. <laughs> Di ba? Filipino style, ihawan. Ayun, at pupunta naman tayo dito sa may gawing likuran. Dito po kami nagsusunog ng mga basura namin. Ayan. Ayan. Dito na naman okay, in fairness, malinis. At ito po yung isa nating saging. Ayan. Ayan. Silip ko sa inyo. Di ba ang laki ng puno? Oh. May bunga na po ulit. Ayan. O, di ba? Nakaka-amaze lang. At may mga bunga na sila. Ayan. Ayan. Ito pong saging na ito yung senyorita. Nakuha na rin natin dati. Ito pong isa nakuha na rin natin. So, nagkaroon na tayo ng ang tawag doon, benefit or tubo sa ating mga tinanim. So yan, marami pa yan. Suwi, maliliit. So in future, ililipat natin para dumami pa sila. Ayan. Malinis na po. At ayan, pasilip ko. May bunga na naman ang mangga. O, di ba? Uy, may katuray. Ayan, dami ng bulaklak. Gamot din po yan. Ayan, sa mga high blood, high blood dyan. Medyo okay na rin dito. Pero talagang napakadumi. Kasi old house po itong stop house namin na to. Ayan. Hanggang doon. Old house po yung top house namin. Ayan. Oh. Hanggang doon. Doon. Doon po kami sa taas nakatira. At yan, oh. Yung ating patola dito. May mga bunga po. Ayan, oh. Patola. Patola. Ayan. Nakaka-amaze lang dahil siyempre, sabi nga nila, pag may tinanim, meron kang aanihin. Yun ang sabi ng matatanda. Ayan yung saging natin. O, di ba?
Napakaganda. O, laking buwig yan. Ilang pikling. Isa. Ay, bawal, bawal. Itak bawal. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. O, diba? Walo po. Yan. May nakuha na tayong puso ng saging. O, diba? Pinapakinabangan yung mga tinanim dito sa likod. Yun, at i-update ko ulit kayo. Maya-maya lang at kukuha tayo ng sako. At lagyan natin ng sako yung saging. Kasi pagsasamantalahan naman ng kaibigan natin na unggoy. So sayang. Ayan, nag-umpisa na naman magtanim. Wala po tayong lupa, paso lang. Ang patola nandyan lang. <laughs> Yan. Pero although malaki naman lupa sa likod. Yan. Yan na yung ating na-harvest. Puso at patola ng saging. Puso, patola. Yan. Malinis na naman ang kapaligiran. <laughs> At dahil palagi nga pinagtitripan ng ating mga kaibigan na monkey ang ating tanim, ay ating ngayong babalutan ng sako. You know? Panggabi po pala tayo, panggabi. Kaya dito tayo sa bahay ngayon para asikasuhin yung ating mga kung ano-anong gawain dito sa bahay. Especially itong ating farming. At para tayo ay may aanihin palagi. Eee, shout out! Maraming lamok dito. <laughs> Pugi ko yata ngayon. Shout out, mami. May bunga na naman ang saging. Pangalawa na to. Yung isa mayroon din doon. Ito, babalutan ko. Para hindi pagtripan ng ating kaibigan. Yan. Kumuha po tayo ng tripod dahil ang hirap ng walang videographer. So, yan. Ilalagay natin dito ang ating camera against the earth man. Yan. At tayo'y magbabalot ng ating banana saging. Yan. So, shout out! Hihi! Ayun, hawak tayo kutsilyo. Bawal yan. Bawal, bawal. Mag-start tayo ng YouTube. Yan.
Kailangan natin linisan ang ating banana. Diba? Ahay. Ito na ang saging. Tamel. Saging. Malaki na ang saging. Malalaki na ang saging.
Nako, tinabas na ng gabi ko. Naubos na. Hindi na nakapagkulay.
Ang laki oh. 8 piling ang ating saging.
Tingnan dito. Likod.
Malaki na rin yan eh. Kaso mabagal lumaki pag may ano ba, balot. Yan. Damitan natin para
Wala pa, wala pa.
hindi sila pagtripan. Kawawa naman. Tayo yung taga tanim. Maura pa, tinitira na nila.
Ano, magkatay tayo ng pagi?
Ganyan lang. Sige, gata ka, may nyug dyan. Pedro Raul.
Babad ko pa, eh, ano.
Para siya ay sumingaw.
Ilikod ko pa.
Para lumaki. Mahirap pag hindi siya makahinga. Hindi rin sila laki. Meron siyang hingahan. So huwag niyo naman pagtripan. Ganyan naman kami makakain din ng saging. Kayo talaga. Ayun na. Meron na siyang hingahan. Balak ko, itanim din yung ibang saging. Yan. Iikot ko kayo. O, diba? Ang dami ng tanim. Pinapakinabangan. Ayan.
At siyempre, nakakuha na tayo ng bulaklak ng katuray. Healthy po dyan. Masarap yung sa dinengding. Ayan. At kinapo natin ang ating katuray kasi sobrang taas na. So ayun. Samahan nyo lang ako sa update ko na ito sa ating Hacienda di Brunei. <laughs> Okay. Ayan. At nawala ang ating kutsilyo. Ewan kung saan napunta. Hirap. Actually, maliit pa lang po dati yan nung tinanim. Ngayon malaki na. At napapakinabangan na ang kanyang bulaklak. Itong saging, senyorita yan. Pag medyo malalaki na yan, itatransfer natin para dumami. At ito naman po yung saging na puti. Ayan. Kahapon, yung kasamahan ko, kasi Sunday, wala silang pasok. Ah, sarap ng pawis. Diba? Sarap-sarap lang sa pakiramdam. At nawala ang ating kutsilyo. Hindi alam kung saan bumagsak. So hanapin natin ang kutsilyo. Uy, pakita ka na. Grabe naman. Saan ka bumagsak? Sabi niya siguro, pinutol mo ako, nawala ang kutsilyo ko.
Ha? Kutsilyo? Saan?
Kinuha na yata. Yun pa naman yung matalas.
Ha?
Yun pa naman yung matalas.
Sabon.
Wala eh, nagputol lang ako eh.
Baka na tabunan lang. Kutsara, tinapon, no?
Tinapon ko dahil sobrang taas ba.
Kutsara, oh. Tinapon.
Tinapon na naman eh.
Saan ka ba nagpunta? Nagpunta? Dito lang?
Ito lang ako, pinutol ko lang ito eh. Hindi ko alam kung saan bumagsak ang puso.
Nalaglag?
Kaya mo na. Kaya wala eh. Pwede pa rin yan. Yan ang ganda dito. Senyorita yan eh. Yung sabi niya, yung bilog na mataba. Saka ito. Pero yung paano ko niyan, yung source ko, marami man sa isuwi. Hindi na lang siguro. Tataniman ko yan.
Baka tumalsik dito. Kaya napalaki ko muna.
Yon, at tuluyan nawala ang kutsilyo. Bye-bye kutsilyo. Soon makikita ka rin. <laughs> Yan, nakaipon na tayo ng panglutong gulay. O, diba? Fresh, healthy food from backyard. Lutuin natin yan, dinengdeng. Hiha, hiha. Yun, nandito na tayo sa bahay at nilamok. Dito na tayo sa loob ng bahay. <laughs> Sana panoorin yung video ko hanggang dulo sa update series dito sa backyard. God bless sa inyo lahat. Good morning everyone. Shout out sa lahat ng OFW.